Magandang araw mga boss. Alisin niyo yung center cap nito dahil ang problema nito, malakas daw ang ugong kapag tumatakbo. Pakinggan niyo mga boss. O di ba narinig niyo naman? Kaya kung ganito yung sasakyan nyo, after nyo matanggal yung center cap, gamit ka ng plier, tanggalin mo naman dyan yung cutter pin. Tapos isunod mo naman dyan yung lock cap niya, ayun yung tinanggal ko. Gamit ka ng yabi tubo, ito namang nut niya ang tatanggalin mo. Dahil pag natanggal mo na yan, pwede mo nang hugutin itong buong rotor disc mo. O di ba madali lang? Tapos may thrust washer yan, tsaka yung bearing magkasama. Hindi ko lang naipakita mga boss, ayun yung thrust washer, o, ayun, yung bumuka na isa. Hmm. Papalitan nyo ngayon dyan yung bearing. Kung makikita nyo yung bearing mga boss, ayan o, basag na siya o, ayan o, hmm, nagkaroon na siya ng ribaba ng bakal. Ayan o, namumuti. Kung makikita nyo, kumikintab-kintab na siya. Kaya gagawin ko dyan, papalitan ko na yan. At ito naman yung sinasabi ko sa inyo yung thrust washer. Ayan, importante yan mga boss. Ayan yung thrust washer, yung pinupunasan ko. Ngayon, ang gagawin ko naman dyan, tatanggalin ko naman dyan yung inner bearing. Gamit ka lang dyan ng sinsil, matatanggal mo na yung inner bearing. Oil seal lang naman ang humaharang dyan, kaya hindi ka mahihirapan. Ayan, ayan yung inner bearing niya, kasama niya yung oil seal. Tapos, isunod mo naman dyan itong loob ng hub mo. Makikita mo yung loob ng hub. Tatanggalin ko lahat ng grasa dyan. Kailangan yan mga boss, bago mo lagyan ng grasa, malinis yung loob niyan. Pag okay na, gamit ka ng sinsel para matanggal mo itong inner race niya. Yang inuupuan ng inner race mo mga boss, meron niyang gatla. Eksakto dyan, sa gatla na yan, yung sinsel mo, pag pinalo mo siya, tanggal yan, oh, di ba? Tanggal na siya. Tapos baligtarin mo itong rotor disc mo, gagamit ka ulit ng sinsil dyan para matanggal mo naman itong outer race. Same procedure lang gagawin mo mga boss kung paano mo tinanggal yung inner race, ganun din dito sa outer race, oh, di ba? Ganun lang, oh. Madali lang naman. At pag natanggal mo na yung inner tsaka outer bearing, oh, pwede mo na ngayon ilagay itong bagong bearing. Unahin mo muna itong inner race niya. Ang gagamitin mong pangpasok yan mga boss, yung pinaglumaan mo ng inner race, yun ang gagamitin mo rin pantulak dito sa bagong inner race. Pag kumapit yung lumang inner race, madali lang yan. Paluin mo lang, tanggal na yan. Dahil medyo kakapit talaga yan. Pero pag pinalo mo, tanggal din kagad yan. Tapos punasan mo. After nyan, baligtarin mo siya. Ang ilalagay mo naman dyan, yung outer race. Pero bago mo ilagay yung, punasan mo ulit ha. Mahalaga kasi na bago mo ilagay yung bearing, yung outer race, dapat malinis talaga yan kasi lalagyan mo yan ng bagong grasa. Siyempre naman, kung paano mo kinabit yung inner race, ganun din dito sa outer race. Yung lumang outer race, ayun ang gagawin mong pantulak dyan kasama yung sinsel tsaka yung ball hammer. At after mo malinisan yung loob ng hub, o pwede mo lalagyan ng grasa mga boss. Huwag mo nang titipirin yan, basta punuin mo siya ng grasa. Pag sumobra, tanggalin mo na lang. Tapos i-repack mo yung bearing niya. Siguraduhin mo puno ng grasa yung bearing bago mo ilagay. Ganun ang pag-repack.
Pag okay na yung inner bearing, na isalpak mo na, o yung outer naman ang i-repack mo ngayon, yung maliit na bearing. O yan, oh. Pupunuin mo rin ng grasa yan mga boss, para pag nilagay mo sa spindle, maganda yung ikot niya. Tapos isunod mo na itong oil seal niya. Sa pagkabit niya mga boss, nakita niyo naman, oh, paluin niyo lang dahan-dahan. Pag lumapat na siya, okay na yun. Tapos punasan niyo para yung grasa hindi kumalat. Tsaka mo yung baligtarin ulit. Pag kulang pa ng grasa, dagdagan mo pa. Walang problema dyan. Kasi pag sumobra naman yan, susuka yan mga boss. At pangit naman kung kulang ka sa grasa. At pag okay na, o pwede mo na ngayon ilagay siya sa spindle. Madali lang yan mga boss. I-shoot mo lang sa bearing. O, di ba? Shoot na. Tapos yung sumobrang grasa, o ibalik mo dun sa lagayan mo. Ganun lang. Tsaka mo yung dahan-dahan, itulak itong hub mo. Para maisagad mo yung bearing at malagyan mo siya ng washer at saka ng nut. Kailangan lumabas yung dulo ng spindle mo mga boss, para hindi ka mahirapan maglagay ng thrust washer at saka ng nut. Pag nailapat mo na yung thrust washer, o pwede mo nang ilagay itong nut niya para mahigpitan mo na. Kung wala kang size para dyan na socket wrench, pwede kang gumamit ng yabi tubo gaya ng ginagawa ko. At pag humigpit na, ikutin mo ng kamay mo yung rotor. Kung maluwag pa at palagay mo may kalug pa rin, o higpitan mo siya ulit ng yabi tubo mo. Ganun lang ang diskarte dyan mga boss, hanggang sa makuha mo yung tamang adjustment ng ikot niya. Kasi magiging smooth ang ikot niyan, kakahigpit mo ng yabi tubo mo. Kumbaga magiging balance pag inikot mo siya. Mararamdaman mo yun ng kamay mo mga boss, magiging balance yung pagpihit mo. Hindi siya mahigpit, hindi rin siya maluwag. Pag okay na sa pakiramdam mo, tanggalin mo yung mga sumobrang grasa. Punasan mo siya hanggat maaari. Tapos ilagay mo na yung lock up niya. Sunod mo dyan yung cutter pin. Tsaka ka ngayon gumamit ng plier, baluktutin mo yung cutter pin para yung lock cap niya ay hindi lumuwag. Tsaka mo paluin ng ball hammer para lumapat. Pag okay na, o ilagay mo na itong center cap niya. Papaluin mo lang yan ng ball hammer mo, maglalak na yan mga boss. Ganun lang siya kadali. Tapos ito, pipihitin ko na. Kung mapapansin nyo, okay na siya. Ganun lang mga boss. At muli, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea kung paano magpalit ng wheel bearing. Sana wag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa channel ko kung maaari lang naman. Salamat sa inyo.